What's up guys? So for today's video ay maghaharana tayo in public at meron tayong guest ngayon guys. Sobrang ganda ng boses to. Pasok ka tol, pasok ka tol.
What's up guys? My name is Vince and you can subscribe my YouTube channel, Vince Pasilang.
Subscribe guys, subscribe! At gaganap siya bilang taong grasa. Kaya huwag natin patagalin pa. Let's go!
Yo damn smokers. Yo damn smokers.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon.
Ma'am, magandang ay. <laughs> Sorry ma'am, sorry po. Taga rito ka lang ba ma'am? Ha? Parang familiar ka <laughs> kasi sa akin. Pero taga rito ka lang. Ha? Ay, okay lang na. Okay, kilala ko sa'yo. Okay lang. Teljon po.
Hawakan mo ang aking kamay.
Meron ka bang kasama? Ay ka na? Ay, abdi mo? Ah, jowa mo? Ah, hindi, hindi. Ay, upo ka lang ma'am. <laughs> Baka alis kayo. Akala ko kasi yun eh. Matakot ka sa akin eh. Okay lang na. Tatabi ako ma'am. Pwede? Sige po. <laughs> Sige, makakantahan kita ma'am. Sandal mo sana ang ulo mo sa unan. Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema'y iyong malilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, huwag mong pigilin kung nais mapaluha. Pakiramdam mo'y sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay magsigarilyo muna. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Okay lang, ma'am. Okay lang. <laughs>
Sandal mo sana ang ulo mo sa unan.
Naghahanap kasi ako ng pwedeng maharan na ba? Kasi wala naman akong ginagawa. Ala. Kilala mo yan, ma'am? Kilala mo yan? Hindi. Ano, pagkain? Ayaw mo? Anong gusto mo? Ha?
Ano? Kuya, ano yung gusto mo?
Pwede ako magkahiram ng gitara?
Gitara?
Oo.
Kakanta ka? Pagkain, ayaw mo? Ah, marunong ka mo gitara?
Dati, try ko lang.
Baka ano mo, baka sirain mo.
Hindi, hindi.
<laughs> Ha?
Hindi, hindi.
Ah, hindi masisirain. Ah, sige. Try mo.
Try ko lang.
Oo, sige. Sige, sige. Ah, pwede ka naman dyan, no? Dyan.
Okay lang ba? Okay lang ba, tumabi?
Huwag ka mata. <laughs>
Kumatakot.
Ay, parang marunong to. <laughs>
Ay, <laughs> I'm sorry, I'm sorry.
Sige, sige, sige nga. Sige nga, sige nga. Marunong ka ba?
Nais kong ipagtapat sa'yo, sana'y dinggin mo ang lihim ng pusong ito.
Eh. Ganda, no? <laughs> Ala, kinikilig sa ate.
Kahit na tayo'y magkaibang mundo, oh, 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 ikaw nga ang siyang hanap-hanap kahit tagal na ako'y nangarap.
Oh. <laughs> Eh. Galing. Ala. <laughs> Kinikilig na sa ate.
Lumuluhod, nakikiusap, ako ba'y mahalin mo sinta?
Ayos, ayos.
Ay, marunong pa pala ako? Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat.
Galing. Ano masabi mo, ate? <laughs> Ano masabi mo?
Salamat, salamat.
Galing, no? Thank you, ah.
Thank you, thank you.
Sige, sige.
Sige,
Saan ka na papunta ngayon?
doon sa ano, sa Manila.
Sige. Lalakad ka lang. Sige. Bye-bye. <laughs> Galing din, oh. Putik na taong grasa. <laughs> Galing, ah. Dito na ako, ate. Salamat, alis na ako. Thank you. Ah, dito ka pa ba? Diyan ka ba po? Ah, sige. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatapos.
Hapon po. Okay lang na magtanong sa inyo, ma'am.
Yes, sir.
Okay lang. Saan po ba pwede makakuha ng, ano, ng lisensya po?
Ay, sa LTO.
Sa LTO. Saan po? Ano? Doon sa likod?
Opo.
Ay, okay lang. Nauupo muna ako, ma'am.
Ah, okay, sir.
Ha?
Yes, sir.
Malayo kasi yung nilakbay ko, ma'am.
Ah, okay.
Okay lang. Ah, sige. Okay lang na makikilala ko sa inyo tatlo.
Yes, sir.
Okay lang. Teljon po. Okay lang, natatabi ako, ma'am.
Ah, okay, sir.
Sige.
Testing ako. Okay lang na, tutugtog ako ng gitara.
Ah, sige, sir.
Okay lang. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I'm planning to do. And you know, one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. But forever be enough, so there ain't no need to brag. But one day I won't be able to ask you loud enough. I said, well, you marry me. I swear that I will mean it. I say, well, you marry me. Okay lang, ma'am. <laughs> Thank you po.
I'll say, will you marry me?
Ako po muna, mama, kasi may inaantay din ako na ano, dumaan dito.
Ah, okay. Ah, okay.
Oh, yung kasama ko. Kasi ako, sa ano kasi ako, sa Bayugan ba?
Layo pala.
Oo. Wala.
Ito, pwede pa pwede ng piso.
Hala.
May piso kayo?
<laughs> Piso. Wait lang, wait lang, parang may piso. Antay lang, sandali lang.
Sige, ay, wag na lang, wag na lang. Wag na lang, wag na lang.
Ha?
Haharanahin ko na lang kayo.
Kakanta ka?
Oo, kagaya ng ano, ginawa mo kanina.
Ay, nanonood ka pala. Sige, sige, sige. Huwag mong sirain yung gitara.
Sige, sige.
<laughs> Huwag sirain mo.
Sige, sige, sige.
Ha?
Sige, sige.
Okay lang.
Try ko lang.
Huwag mong sirain, ha?
Try ko lang kumanta.
Ah, sige, sige. Ah, umupo ka na lang dyan. Dito, dito, dito. Ah, dito, dito. Dyan, dyan. Sige, sige na. <laughs>
Sige, sige.
Yan. Sige, sige.
Gamitin ko.
Oh, sige, gamitin mo. Huwag mong sirain, ha? Nagtitrip ka lang yata. <laughs> Sira ulo to eh. <laughs>
I'm gonna marry your daughter and make her my wife.
Eh, galing.
I want her to be the only girl that I love for the rest of my life.
Akong anak, unta maliwat sa imong tingog.
And give her the best of me until the day that I die.
Galing, no?
Yeah.
Galing, galing.
I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful breath I've ever seen.
Kira na. Ang hurt. Ang hurt.
I can't wait to When she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter.
Oh, nice one. Nahiya na ako. Galing, galing, galing. Ano?
Nahiya ako.
Ha?
Salamat, salamat na. Aalis na ako.
Ah, sige, sige, sige. Pasensya na, wala kaming pera.
Sige, sige, sige lang, sige lang.
Ah, wala pa kasing eleksyon eh.
Sige, sige lang.
Wala pa namimigay ng pera ba? Ah, sige, salamat. Galing, galing mo, ang galing. Ma'am, salamat, ma'am.
Thank you, sir.
Sige, papunta lang ako sa ano, ma'am, sa, ano yun? Sa LTO. Doon sa likod.
Yes, sir.
Sige. Bye-bye po.
Thank you, sir.
Thank you po. Thank you, bye-bye.
Marry your daughter, make her my wife. I want her to be the only girl that I love.
Hey, ma'am.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Ang hapon, ma'am. Okay lang na. Ah, ma'am, magtanong ako sa'yo.
Ha?
Magtanong ako <laughs> sa'yo ba?
Sige.
Okay lang. Taga dito ka lang ba?
Opo.
Ah, saan po ba dito banda yung ano, ma'am? Yung kuhanan ng lisensya ba?
Lisensya.
Sa likod. Ay, sige. Pupunta kasi ako mamaya. Okay lang, naupo ako, ma'am.
Sige.
Ha?
Opo.
Tumakbo kasi ako galing eh.
Pwede na!
Naghahanap ako ng pwedeng matanungan kung saan yung ano. Okay lang, natatabi ako. Thank you, ma'am. Ang ganda mo naman po.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Okay lang na makikilala ako sa'yo, ma'am.
Sige.
Okay lang.
Mm.
Teljon po.
Shane.
Hawakan mo ang aking kamay.
Ilang taon ka na, ma'am?
18.
18. Ah, pwede na. <laughs>
Sandal mo sana ang ulo mo sa unan.
Okay lang na malaman ko, ma'am, kung ano yung ano, type ng dugo mo.
Ah, type A.
Type A.
Opo.
Ah, kasi yung akin, kung ano, type kita. <laughs> Baka may magalit, no? <laughs> Wala, wala. Ah, wala. Okay, thank you. Okay lang na. Tugtugtug ako.
Ah, sige.
Okay lang, okay lang.
Opo.
Ah, sige. <clears throat> Overnight scenes and then unwind. Saturday's girl.
Char.
I was never in love, never had a time to my hustle and hurry work. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me. Oh,
Girl, sure, every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl.
Okay lang. <laughs>
Girl, you're every woman in the world to me.
Okay lang ba? Ay, thank you po. <clears throat> Hindi naman maganda yung boses ko.
Okay lang eh.
<laughs> Ikaw, makamarunong ka kumanta, ma'am?
Na.
Ha?
Ay.
Ay, hindi ka marunong kumanta. Ano pong ginagawa mo dito, ma'am? Nag-ano lang? Gala-gala lang. <laughs> Gala-gala lang.
Oo.
Ah, wala ka bang kasama? Wala. Kilala mo to, ma'am? Hindi mo yan kilala? Ano yung sadya mo, kuya?
May piso kayo?
Pera?
Oo, piso kayo, piso lang.
May pera ka? Allah, wait lang, wait lang, wait lang. Parang meron ako dito, wait lang. Wait lang. Piso lang?
Oh, piso lang.
Oh, sige, piso. Sabi mo eh. Oh, ito na lang, 2 piso.
Pamasahe papunta Manila.
Pamasahe mo papunta Davao ah. <laughs> Lah, nakakatakot ka naman. <laughs>
Dahil binigyan na ako ng ano, piso, pwede ko ba kayong haranahin?
Oh. Mga harana ka tulad ko. <laughs> Hinarana ko nga yung si ate. <laughs> Ah, sige.
Try ko lang kasi.
Para marunong ka magitar.
Sige, sige, sige.
Ha? Ah, sige oh. Oh, kahit umupo ka na lang. Oh, dito sa tabi niya.
Dito na lang.
Ah, dito, tabi niya ka na lang niya.
Dito na lang.
Ah, dito lang. Para ano? Para hindi naman, ano sa'yo.
Okay, okay lang ba sa'yo?
Sige, okay lang.
Ah, sige. Ayusin mo ah.
Sige, sige.
Ay, parang marunong tong kumanta ah. Sige nga.
Maghintay kayo, maghintay.
Hindi ba yan ano? <laughs> Baka nananakit ka. <laughs> Sige nga, sige nga.
Nakalimutan ko, sorry, sorry. Sir, ay.
<laughs> Sige na, sige na.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Parang nagtitrip ka lang ah.
There are times,
Nagtitrip ka lang. <laughs> Sige, sige, sige. Tuloy mo, tuloy mo, tuloy mo. Baka nagugutom ka lang eh.
that I just want to feel her embrace
Eh, galing.
in the cold of the night.
Sige.
There are times that I just want to feel your embrace And the cold of the night. I just can't believe that you are mine.
<laughs> Ala, nakilig sa ate.
You were just the dream that I want you.
Galing, galing, galing.
I never thought I would be right for you.
Gagi, nahiya ako. Wow.
I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here forevermore. Thank you, thank you. Marunong pala akong kumanta.
Galing!
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Galing, galing, galing. Salamat, salamat ah.
Salamat, salamat.
Saan ka na pumunta?
Punta na ako dun sa Davao.
Davao.
Davao. Oh, sige, sige.
Tapos yung 2 piso pamasahe mo.
Pamasahe ko. Sige, sige.
Oh.
Salamat.
Hindi yun ano, palaboy dito?
Hindi, ngayon ko lang nakikita yun.
Ah, karon pa kita na? Oo. Sige. Salamat ate ah.
Ah, sige.
Eh, ano, nice to meet you again. Thank you po, thank you.
Sige, nice to meet you.
Bye-bye. Ay, yung ano ko pala.
Ay.
Yung kapa ko. Thank you. Bye, ate.
Salamat. Sige lang.
Bye.
Basta alam ko lang sigurado na ko sa'yo, hindi hindi na magbabago.
So yun guys, maraming maraming salamat sa panunood ng aming video and don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel.
Ana.
At ito po ang aking guest ngayon, si
My name is Vince and you can subscribe me in my YouTube channel.
yes, Vince Pasilang. At shout out po kay, wait lang ha, shout out day sa among kan videographer Clinton Barleso, ug sa iyang assistant videographer, ug guys sa akong kuya Marjon Felisilda, wala na siya nakauban sa muhang shooting guys kay nag-apply na siya para sa pagkasiman tol. Pingda permente tol. Og wait lang ha.
Wiljan Hinay.
Gat-gat ra na.
Ikaban.
Og shout out po dahil kay Real John Hinay. Og shout out kay John Russell Sampang.
Bernadette.
Shout out sa imo idol na nag-comment gid siya, nag-effort gid sa comment guys.
Shout out kay Bernadette.
Okay, Bernadette Guston ba, shout out sa imo ba. Ay ay.
Yay ka.
<laughs> Ikaw, masina kay shout out.
Wala, wala, wala.
Wala shout out. Kaya maraming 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 salamat guys sa panonood ng aming video. Thank you.